Kaya yung pagpasok nito ni Mami Dimps sa buhay namin, Kuya Julius, napaka-blessing talaga na. Kasi right on time siya eh. At saka nakakatuwa kasi hindi ko naman siya hinanap. Hindi na rin naman niya ako hinanap. Hindi namin pinuwersa yung mga bagay-bagay. Parang, alam mo yun, parang naawa si God sa akin. Parang sabi niya, <laughs> eto na, awang-awa na ako sa'yo.
Totoo ang kasabihang, may ikalawang gloria, para kay Andrew Schimmer. Si Andrew ang namatayan ng partner na si Joe Rivero noong December 22. A year after Joe's death ay tumibok muli ang puso ng father of two. Sagot sa kanyang pangungulila ay si Dimps Green Villa. Ani Andrew sa vlog interview sa kanya ni Julius Babao. Timing raw ang pagdating ni Dimps sa kanyang buhay, hindi raw niya ito hinanap, kundi ipinagkaloob ng Diyos sa akin. Pakiramdam daw ni Andrew ay baka awang-awa na raw sa kanya ang nasa itaas, kaya ibinigay si Dimps sa kanya. Anya, kailangan din naman daw niyang magkaroon ng katuwang sa buhay. Samantala, ani kinumpirma ng aktor na si Andrew Schimmer ang nalalapit nilang kasal ng kanyang bagong partner na si Dimps Green Villa sa kanyang panayam sa YouTube vlog ni Julius Babao. Idinetali niya ang kanilang naging love story ng fiancé. Pagkukwento ni Andrew, hindi niya hinanap ang kanyang bagong fiancé bagkus ipinagkaloob ito ng Diyos sa kanya.
Blessing na blessing talaga yung pagpasok niya kasi timing na timing na timing na timing. Yung panahon ng pagpasok niya, yun yung mga panahon na hirap na hirap na ako.
Oo.
I mean, hirap na hirap na akong, alam mo yun, maghanap ng, yung maging katuwang ba sa buhay. Yung, hindi yung tutulong sa'yo physically eh.
Oo.
Support system ba?
Oo. So, naghahanap ka na rin?
Hindi naman sa naghahanap, pero nag-iisip ako kung paano.
Kasi malungkot ka eh.
Anong direksyon ng pupuntahan namin. Kasi naawa ko doon sa dalawang bata.
Oo.
Kasi kahit hindi nila sabihin sa akin, alam ko namang hindi nila sinasabi. Kasi nga every time na i-discuss namin yung about mother, about nakikita talaga nila yung devastation sa mukha ko. So hindi na nila tinatanong yung kaso. Every time na may experience sa tulad nga ng kwento ko kanina, eh, sa mga mall, nakikita ko sa mukha nila.
Dagdag pa ng aktor, hindi raw talaga nila kilala ang isa't isa at hindi rin daw ito aware na artista siya, nirecommend lang daw siya ng common friend ng yumaong partner para i-promote ang isa sa business nina Dimps at yun lang ang koneksyon nila noon, pero ilang beses raw itong hindi natutuloy. At dahil nga raw hindi matuloy-tuloy ay gumawa na lang ng promo video si Andrew para sa negosyo nito at doon na nagsimula ang kanilang pag-uusap. Nang matanong naman siya kung kailan na mangyayari ang kanilang big day, sinabi ni Andrew na nais sana niyang isabay ito ng Valentine's Day at kinukuha pa niyang ninong at ninang sina Julius at Tintin, February 14.
Actually, plano namin sana isabay sa Valentine's Day sa February 14.
Wow.
Of course, Ninong Ninang.
This Feb 14?
Feb 14, Ninang.
As in ngayon ng taon?
Ninang. Yes. Oh, February 14.
Ang bilis naman. Oo.
Sabi ko, why wait? Let's do it.
Eh, syempre, alangan namang tanggihan natin yan, no?
Let's do it.
Eh, mahal namin kayo, eh. Diba?
Yeah!